Ito ay isang aso na may ulo na kasing laki ng kalabasa, ngunit malaki ang pinagbago niya ngayon. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz T V. Narito ang pinakamahusay na animal rescue na iyong makikita. Una ay tingnan natin ang asong walang tahanan na may malaking ulo. Noong twenty twenty-two, isang babae ang nakakita sa asong ito na naglalakad sa mga kalye ng Houston, Texas. Ang ulo ng aso ay malaki at namamaga. Ang bigat ng kanyang ulo ay sobrang laki kaya't ang buong ulo niya ay lumulusong pababa. Walang tahanan ng aso at wala ring gustong tumulong sa kanya. Nagtatago siya sa isang iniwang apartment at lumalabas lamang sa araw para magnakaw ng pagkain. Sa wakas, tinawagan ng babae ang mga rescuers. Takot na takot ang aso na pumasok sa kulungan. Pagkatapos nila itong gawin, dinala siya sa animal center. Maliwanag na kailangan niya ng agarang panggagamot. Ang aso ay tila napakalungkot dahil pinabayaan. Wala siyang pag-asa na may mag-aalaga pa sa kanya. Ang asong ito ay bata pa lamang. Sampung buwan pa lamang siya sa mga oras na iyon. Pero paano lumaki ang kanyang ulo? Ang kanyang leeg ay nakatali ng lubid. Nananatili ang tali sa kanyang leeg ng mahabang panahon. Natagpuan ng mga doktor ang dalawamput anim na piraso ng bala sa kanyang binti. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nabuhay siya ng ilang buwan sa kalye. Ang asong ito ay may napakahirap na buhay, ngunit sa wakas, nasagip siya sa Houston K nine one one. Siya ay nasa ospital, naghihintay ng paggaling sa loob ng isang buwan. Pagkatapos ng panahong iyon, dinala siya sa isang masayang tahanan. Ngayon, siya ay namumuhay ng masaya sa isang bahay kasama ang iba pang mga aso. Binigyan siya ng pangalan na Gus at ngayon ay bumibisita siya sa mga bata sa mga paaralan kung saan sila ay nag-aaral tungkol sa mga nakakamanghang kwento ni Gus. Si Gus ay isang aso, ngunit may napakaraming aso ang walang tahanan. Sana isang araw sila ay maaaring iligtas at ampunin tulad ni Gus. At narito rin ang mayamang pagong. Ang pagong na ito ay kilala sa palayaw na Bank. Ang dahilan kung bakit ay dahil ito ay kumain ng halos siyam na raan na barya. Ang mga barya ay tumitimbang ng eleven pounds. Ang pagong ay naninirahan sa isang zoo, ngunit sa paglipas ng mga taon, ang mga tao ay nagtapon ng mga barya sa kanyang tirahan. Dahil dito ay kinain ng pagong ang mga barya sa paglipas ng mga panahon. Isang araw, nagkaroon ng masamang pangyayari nang mabasag ang kanyang shell dahil dito. Isang doktor sa Bangkok, Thailand ang agad na nagsagawa ng operasyon kay Bank. Sa kabila ng lahat, nagawa nilang alisin ang lahat ng mga barya, kaya nagkaroon ng pagkakataon na lumangoy ng maligaya. Ngunit ang mas nakakalungkot, kinakailangan ni Bank na magkaroon ng isa pang operasyon dahil dito. Siya ay namatay dahil sa mga komplikasyon. Sana ang kwentong ito ay magpabago sa isipan ng bawat isa bago itapon ng mga barya sa tubig, dahil hindi mo alam ang mangyayari kung kakainin ito ng mga hayop. At narito rin ang asong si Jackson.
Mahirap paniwalaan na may ilang tao na sadyang masasama upang saktan ang isang tao. Isang araw, nakita ni Hayden Howard mula sa Indiana ang kakaibang mga marka sa kanyang aso. Sa simula, iniisip niya na wala lamang ito. Ang kanyang aso na isang English Mastiff na tinatawag na Jackson ay madalas na naglalaro sa labas kaya't iniisip niya na mga kagat lamang ng insekto ito. Subalit nagdesisyon siyang dalhin si Jackson sa veterinaryo. Ngunit nang binyagan ng veterinaryo si Jackson at tiningnan ang kanyang katawan, siya ay biglang umiyak. Lumitaw na puno ng mga metal pallet ang katawan ni Jackson, kaya't ang mga marka ay hindi mga kagat ng insekto, kundi mula sa mga bala. Ang mga pallet na ito ay nasa buong katawan ng aso. May isa pang malapit sa mata ni Jackson kaya't isang himala na hindi siya nabulag. Sa kabuuan, tinanggal ng veterinaryo ang twenty-seven na pallet mula sa katawan ni Jackson. Dahil dito ay agad nag-imbestiga ang mga pulis kung saan galing ang mga bala. At narito rin ang pagsagip ng usa. Ang usa ay may kahon sa kanyang ulo at natakpan ang mga mata at inaakala niya na siya ay sinundan ng isang mangangaso, ngunit isang tao ang nagligtas sa kanyang buhay. Ngayon ay tingnan natin ang asong tinatawag na Bunrad. Ang oil rig ay isa sa pinaka-isolated na lugar sa mundo, kaya paano nga ba napunta ang isang aso sa oil rig na ito? Nabigla ang mga manggagawa ng oil rig nang makita nila ang isang aso na nakakapit sa gilid ng bakal. Ang oil rig ay mga one hundred forty miles ang layo mula sa baybayin ng Thailand. Agad na itinigil ng mga manggagawa ang kanilang ginagawa upang iligtas ang asong ito. Ang aso ay basa, pagod at sobrang nauuhaw. Agad na sinakay ang aso sa isang oil tanker at dinala pabalik sa lupa. Pero paano nga ba napunta ang asong ito sa oil rig sa unang lugar? Iniisip na siya ay maaaring inanod ng dagat. Wala nang ibang pagpipilian ng aso kundi magpatuloy sa paglangoy at sa wakas ay natagpuan ang oil rig. Tinatawag ng mga manggagawa ang oil rig ang asong ito na Bunrad, isang salitang Thai na nangangahulugang survivor. At sa kamangha-mangha, isa sa mga manggagawa sa oil rig ang nag-ampon sa asong ito. Hindi lamang naligtas, kundi nagkaroon pa ng magandang tirahan. Susunod ay tingnan natin ang isang rakon na na-stuck sa lambat. Ang batang rakon ay natakot sa mga paputok at napadpad sa isang lambat ng basketball. Siya ay sobrang natakot at sa kabutihang palad ay iniligtas siya ng isang rescuer. Ang rakon ay maayos naman at tumakbo papalayo patungo sa kanyang ina. At patuloy na tayo sa isang tigreng tinatawag na Asha. Nang ang Bengal tiger na ito ay siyam na buwang gulang pa lamang ay ganito ang kanyang itsura. Siya ay may mga sugat at mga parasite sa buong katawan at lubhang malnourished din. Siya ay kasama sa isang hawla na kadalasang kumakagat sa kanya. Si Asha ay pag-aari sa isang circus ngunit hindi na inalagaan ng tama. Iniligtas siya ng mga aktivista mula sa circus at dinala sa isang veterinaryo kung saan siya ay pinagamot. Pagkatapos ay dinala siya sa isang wildlife reserve kung saan siya ay binigyan ng malaking espasyo na hawla. Pagkatapos ng ilang taon, si Asha ay unti-unti nang gumagaling. Ngayon, siya ay masaya at malusog kasama rin ng isa pang tigre. Ngunit dahil sa kanyang kabataan, si Asha ay dalawang hanggang tatlong beses na mas maliit kumpara sa karamihang tigre.
Susunod ay tingnan natin ang asong natrap sa isang plastic na tubo. Isang lalaki at ang kanyang anak ay nagmumotor sa isang kalsada sa India nang marinig nila ang parang umuungol na isang tuta. Nakita nila ang isang tubo na may butas at agad nilang napagtanto na may tuta sa loob. Nakayang itulak ng lalaki ang aso pala, palapit sa butas habang kinukuha naman ng kanyang anak ang tuta mula sa loob ng tubo. Pagkatapos ay dinala nila ang aso sa kanilang bahay at binigyan siya ng maayos na tirahan. Ngayon ay narito rin ang nagugutom na fox. Takot na takot ang fox na lumapit sa mga tao, ngunit sobrang lamig ng isang araw sa Russia at wala nang ibang pagpipilian ng fox. Kaya lumapit ito sa isang lalaki, ngunit ang tanging meron lamang sa lalaki ay isang bar ng sneakers. Binigyan ng lalaki ang fox ng kanyang tanging pagkain at tinanggap ng fox ang chocolate bar at, at umalis papalayo. Isang araw, naglalakad ang isang babae sa snow, ngunit bigla niyang nakita ang isang kakaibang nilalang. Agad niyang napagtanto na isang skunk na mayroong garapon sa ulo. Ang skunk ay sumusubok na kumuha ng pagkain, ngunit natrap ng garapon. Ang skunk ay natakot, ngunit sa kabutihang palad ay iniligtas naman. Kung hindi niya tinanggal ang garapon, ay tiyak na mamamatay ang skunk. Isang African safari ang naantala nang mapansin ng isang lalaki na may isang zebra na nakahiga sa lupa. Sa simula, akala nila na binaril ng mga poachers, ngunit sa kabutihang palad, ang zebra ay pawang nauuhaw lamang. Binigyan ng tubig upang iligtas ang buhay ng hayop at sa kabutihang palad ay agad namang nakarecover ang zebra. Ngayon ay narito rin ang nagyayelong fox. Ang fox ay nagiginaw sa malamig na kanal, ngunit isang lalaki ang dumating upang iligtas ito at binigyan ng kumot. Ang mga kwento ng pagliligtas ng mga hayop ay tunay na, na nakapagbibigay ng inspirasyon, nakaka-inspire na lahat ng mga ito ay naglaan ng oras upang iligtas ang buhay ng mga hayop. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinaka nakakamangha? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.